Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, ang hindi alam ng mga tulisan na ito. Hindi na si Dado ang kanilang kinakausap ngayon. Dahil kinubkob na ito ng isang spirito na nagtataglay ng kasamaan. At ang spirito na umangkin sa katawan ni Dado ay napagtanto nito at naisip niya na hindi na muna siya gagawa ng isang gawain. Tulad sa pagwasak ng mga lungsod sa mundo ng mga tao at mga kaharian. Bilang pagganti nito sa ginawa ng mga sinaunang Diyos sa kanya. At hinayaan niya lang nadalan siya sa kampo ng mga tulisan. At ilang araw ang lumipas. Hinayaan ng masamang spirito na ito gamit ang katawan ni Dado na mamuhay siya kasakasama ang mga tulisan na ito. At isang araw, nakikita niya ang pinuno ng mga tulisan na si Wangso ay sobrang mahigpit at masama. Ito ay laging galit sa kanyang mga kasamahan. Kung wala silang makuha na ginto, ang galit ng pinuno ng mga tulisan na si Wangso na kinabibilangan ni Dado ay sobrang galit na galit. At ang spirito na ito ay biglang nakaisip na paslangin ang pinuno ng mga tulisan at siya ang papalit dito. Kaya ang spirito na ito ay gumawa ng isang karumal-dumal na gawain. Habang pinaparusahan ng pinuno ng mga tulisan ang iilang mga tulisan na kasamahan ni Dado. Si Dado ay biglang lumapit sa harapan ng pinuno at si Dado ay nagsabi, "Kailangan mo nang mamatay. Ako na ang papalit sa iyo," sabi ni Dado. Nang marinig ito ng pinuno ng mga tulisan, ito ay tumawa at sinabi, "Nasisiraan ka na ba, Dado? Sa tingin mo ba magagawa mong palitan ang isang katulad ko? Gusto mo na ba talagang tuluyan mamatay? Maswerte ka ikaw ay nakaligtas sa pagguho ng kuweba na inyong pinaghakayan. At hindi lagi swerte ang mananaig, Dado. Kapag ikaw ay aking pinaslang hindi ka na muling mabubuhay pa," sabi ng pinuno ng mga tulisan. At ang spirito na gumagamit sa katawan ni Dado ay tumawa at sinabi, Hahaha, isa ka lang basura para sa akin. At maya-maya, pinusok ng spirito ang dibdib ni Wangso ang pinuno ng mga tulisan gamit ang mga kamay nito. Sa pagtusok ni Dado sa dibdib ni Wangso, mabilis nitong hinayla ang puso nito at nilabas sa katawan ng pinuno ng mga tulisan. At ang pinuno ng tulisan ay sa isang iglap ay nawalan ng buhay. At si Dado ay hawak-hawak ang puso ni Wangso ang pinuno ng mga tulisan na kinabibilangan ni Dado. Ang puso ni Wangso ay kinain ni Dado. Labis ang takot ng mga tulisan sa nakita nila. Ang mga ito ay labis na nanginginig. At ang spirito na ito gamit ang katawan ni Dado ay nagsalita. Kayong lahat, simula ngayon, ako na ang inyong susundin. Simula ngayon, ako na ang mamumuno sa inyong pangkat. Sigaw ng spirito gamit-gamit ang katawan ni Dado. At ang mga tulisan ay mabilis na tumugon. Oo Dado, ikaw ay aming susundin simula ngayon at ituturing ka namin pinuno. At ang mga tulisan ay nawala ang pagkatakot sa kanilang katawan. At ang mga ito ay sumigaw. Salamat Dado, ang bagong pinuno namin. Sigawan ng mga tulisan. At nang naririnig ito ng spirito na gumagamit sa katawan ni Dado, ito ay labis ang saya. At simula nun, sa mga nagdaan na taon, namuhay ang spirito gamit-gamit ang katawan ni Dado bilang isang tao. Ang grupo na kinabibilangan ni Dado ay mas naging malakas. At ang mga ito ay hindi na muling naghukay para makakuha ng mga ginto. Ang ginawa ng mga ito sa pamumuno ni Dado, sinasalakay nila ang mga lungsod ng iba't ibang sekta, at pinagnanakawan ng mga salapi at hari-harian. At ang mga elixir ay kanilang iniipon para magamit nila ito sa kanilang paglilinang. Dahil naisip ng spirito na ito na kailangan maging malakas ang kanyang mga kasamahan upang mas mapagtagumpayan pa nila ang kanilang mga ninais gawin. At ang mga malalaking imperyo na ang kanilang susunod na sasalakahin at pagnanakawan. Kaya ngayon, sa nangyari labanan sa panig ni Lily at ni Dado, ang katawan ni Dado ay unti-unti nagbabago. At ang anyo ng spirito na umangkin sa katawan ni Dado ay nagpasya ng magpakita at ilantad ang kanyang tunay na katayuan. At ang mga tulisan na kasamahan ni Dado ay labis ang pagkatakot. Lalo na si Lily. At ang mga kasundaluhan ng Assassin Sect na nakatago sa taas ng puno ay labis din ang pagkagulat at pagkatakot sa oras na ito, nang makita nila na unti-unti nagbabago ang katawan ni Dado, at nang nakumpleto ng spirito ang kanyang pagpapalit ng anyo. Ang katawan nito sobrang nakakatakot, ang itsura nito ay para isang demonyo. Labis ang takot ng lahat ng nakakakita kay Dado. At si Lily ay sobrang natatakot din sa oras na ito. Hindi dahil sa itsura ni Dado ngayon, kung hindi sa tinataglay nitong spiritual na lakas. Nararamdaman ni Lily ang tinataglay ni Dado na spiritual na lakas. Sobrang lakas na spiritual na tinataglay ni Dado. At ang katawan ito ay parang sa isang dragon na madaming tusok-tusok ang likuran.
Ang figure nito ay parang sa tao. May dalawang paa at dalawang kamay. Ang buong katawan nito ay nagtataglay ng aura na nakakatakot. At si Dado ay muling nagsalita. Magandang binibini, ikaw ay aking bibigyan pa ng pagkakataon. Ikaw ay sumama sa akin at tulungan ako na gumawa ng isang malakas na kaharian sa mundo niyong mga tao. Kung ikaw ay papayag, ikaw ay hahayaan ko mabuhay at maging aking katulong sa pamumuno sa malakas na kaharian. Sabi ni Dado. Nang marinig ito ni Lily siya ay nagsalita. Kahit kailanman hindi ako makikipagtulungan sa tulad mong halimaw, na nagtataglay na pangit na itsura. Sabi ni Lily. Nang marinig ito ni Dado, siya ay nagalit at sinabi, kanina mo pa ako kinukutya. At dahil sa iyong naging desisyon, ikaw ay mamamatay ngayon. At si Dado ay mabilis na sumalakay kay Lily sa bilis ni Dado. Ang kanyang figure ay napunta agad sa likuran ni Lily. At ito ay sinaksak si Lily sa kanyang katawan. Ngunit ito ay naiwasan ni Lily. Sa pagsaksak ng espada ni Dado, hindi ito nagtagumpay. At si Dado ay muling sumalakay kay Lily. At ang dalawa ay muling naglaban. At si Lily ay nagpasyang umangat sa kalangitan habang si Dado ay unti-unti din umaangat at ang dalawa ay nakalutang sa hangin habang naglalaban. Ang mga espada ng dalawa ay tumatama sa isa't isa. At maya-maya si Dado ay ngumiti. At sa isang iglap, si Dado ay gumawa ng napakabilis na pag-atake. Ang braso ulit ni Lily ay tinusok ng espada ni Dado. At mabilis na hiniwa ni Dado ito. Ang malaking sugat at hiwa sa braso ni Lily ay sobrang nakapagbigay sakit kay Lily. At sa oras na ito si Lily ay sobrang nasasaktan. Ang dugo ay umagos ng husto sa napakalaking sugat ni Lily sa kanyang braso. At si Lily ay umatras ng mabilis. At sa hindi kalayuan si Dado ay tumatawa. Hahaha, sa tingin mo ba, kaya mo akong labanan? Ikaw ay akin munang paglalaruan. Alam ko at nararamdaman ko. Iyan na ang tunay mong lakas. Pinakita mo na sa akin ang tunay mong kakayahan. Ang iyong spiritual na lakas ay hanggang dyan na lamang. Ngunit ako sa totoo lang hindi pa ito ang tinataglay kong kakayahan. Sabi ni Dado. Nang marinig ito ni Lily, siya ay nagulat at napabulong. Ano? Ang kanyang spiritual ngayon na aking nararamdaman ay hindi pa ang lahat ng kanyang tinataglay na spiritual. Anong klaseng nilalang ito? Sabi ni Lily sa kanyang isip. At si Dado ay dahan-dahan niyang binitawan ang kanyang espada at ito ay nahulog sa kalupaan. At si Dado ay ngumiti at sinabi, paglalaruan muna kita bago kita patayin. Sabi ni Dado. At si Lily ay labis ang pag-alala sa oras na ito. At maya-maya, sa isang iglap si Dado ay nakarating agad sa harapan ni Lily at ito ay sumuntok sa sikmura ni Lily.
At si Lily ay napasukan ng dugo sa lakas ng suntok ni Dado. At si Dado ay nagpatuloy sa pagsuntok sa sikmura ni Lily, halos mawalan ng malay si Lily sa mga natatamo niyang suntok kay Dado. At si Dado ay tumatawa habang inaatake si Lily sa katawan. Nakikita ng lahat ang ginagawa ni Dado kay Lily. Ang mga tulisan na kasamahan ni Dado ay labis ang saya. At ang mga kasundaluhan naman ng Assassin Sect na nakatingala habang pinagmamasdan ang pag-atake ni Dado kay Lily. Ang lahat ay sobrang nag-aalala. At ang isang tulisan ay nagsalita, kailangan natin tulungan si Sect Master Lily. Kung hindi mamatay ito sa kamay ng halimaw na iyan. Sabi ng isang tulisan. At si Dado ay biglang umangat at binayo pababa si Lily. Sa pagtama ng pag-atake ni Dado, si Lily ay mabilis na bumabagsak sa kalupaan. At ito ay bumagsak ng malakas. Sa pagbagsak ni Lily ito ay gumawa ng isang malalim na hukay. Ang mga buto ni Lily ay mga nagsibali. At ang katawan ni Lily ay labis na napinsala. At ang spiritual na lakas ni Lily ay nawala. Kung hindi dahil din sa spiritual ni Lily, siya ay patay na ngayon. Ngunit si Lily ay nawalan lang ng malay dahil sa mga pinsala na kanyang natamo sa pag-atake ni Dado, lalo na nung bumagsak siya ng napakalakas mula sa pagkakalutang sa hangin. At ngayon si Lily ay sobrang napinsala at hindi ito gumagalaw. Nakikita ni Dado ang katawan ni Lily na hindi na gumagalaw. At si Dado ay napakamot ng ulo at sinabi, mukhang napasobra ang pag-atake ko sa babae na iyon. Mukhang ito ay aking napaslang agad. Akala ko naman matatagalan niya ang aking pag-atake. Nakakaawang tao. Kung tinanggap niya lang aking offer sa kanya na ako ay kanyang tulungan na gumawa ng sarili kong kaharian, hindi sana mangyayari ito sa kanya. At si Dado ay tumawa ng malakas. Ha ha ha. Oras na para ako ay mamuno sa isang malakas at nakakatakot na kaharian sa mundo ng mga tao. Tama na ang aking paglilibang. Para mangulambat ng mga salapi at hari-harian ng iba't ibang mga sekta na mayroon sa mundo na ito. Gagawin ko na ang aking ninais nang ako ay makawala sa pagkakakulong sa matagal na panahon. Akala ko hindi na ulit ako maghaanggad ng isang kaharian na aking papamunuan dahil sa mga tulisan na aking nakasama. Ngunit dahil sa babae na iyon, bumalik ang pagnanais ko mamuno at magbuo ng isang malakas at nakakatakot na mga kasundaluhan at kaharian. Ito ay aking gagawin na. At ang babae na ito ay aking gagamitin para siya ay aking gamitin para maging isang magiting na sundalo ko. Kanina ay nais ko pa itong maging asawa ngunit ngayon, nagbago na ang aking nais. Masyado mahina ang babae na ito para sa isang tulad ko. At ang babae ay magiging hadlang lang sa aking mga ninanais. Kaya gagamitin ko na lang siya bilang aking sundalo. Sabi ni Dado.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po.
Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!